Isang masayang araw po. Ito yung pagpapatuloy ng ating limited feeding program. Mas binabawasan po namin yung bigay, mas madalas ang pakain. So limang beses na po silang nagpapakain ngayon sa maghapon. Yan, agawan talaga ang ating mga alaga at halos nagkakaubusan po ng pagkain. Kasi umiiwas nga po tayo dun sa may mga marami pang natitira, nananawa na yung, <clears throat> excuse me po, yung ating mga alaga. Tapos yung mga kambing po ang natalon at uh, sila naubos dun sa ating ibinibigay. So limited feeding po muna ang aming pinapractice. Tignan natin kung makakatipid po tayo sa pagkain dahil inuubos naman ng ating mga alaga ang ating ibinibigay. At the same time po, nakakatipid din tayo dahil hindi po yung kambing ang nakikinabang dito sa ating uh, sangkap para sa mga alagang baboy. So ito po yung ating mga lights uli. Kaipon po sila ngayon, hindi lang nakatago dun sa may inuman. So yan po mapapansin ninyo pag nagpapakain, yung bagong taktak ang gusto nilang pinupuntahan. Makapal pa po yung pagkain dito, iniwan na, takbo muna sila doon. Kita niyo po, grupo pa silang nagpunta ron, kaya siksikan dun sa kabila. Kaya po inimplement na namin yung paunti-unti ang bigay, pero mas madalas. So dati po ay tatlong beses lang magpakain sa maghapon, ngayon ay ah, lima na. At ito po ang ating next project niyan. Sisimentuhan po natin yung gilid ng pakainan. Tingnan po natin kung mas makakatulong yon na hindi magputik ang kainan. So ito po yung ating mga medium at ito po yung small.
So yan po ang ating mga natitirang mga palakihin dito sa four A Animal Farm. Ito naman po yung ating mga gagawing dumalaga, mga anak po ni Mario, ang limang ito. At doon po sa kabilang kulungan, meron tayong nag-iisa doon, yung batik, na anak naman po yun ng ating Q B Cross Berkshire, na ang tatay po ay yung ating Q B Cross Pampanga Native. So fifty percent Q B po yun, twenty-five percent Pampanga Native, at twenty-five percent Berkshire. Itong mga ito naman po ay close to twenty-five percent ang kanilang Duroc line at ang Pampanga Native po ang almost seventy-five percent. Pero yung mga Pampanga Native po kasi natin, may infusion na rin yun ng kaunting Berkshire. Dahil yung iba po ay anak ni Berktib at yung iba pong pinanimulan natin na mga inahin noon ay may halong Berkshire na rin. Kaya po sa matatandang inahin, may naanak po ng fourteen to sixteen ang litter size kasi po may halo ng Berkshire ang kanilang lahi. So yan po, uh, next month ay isasama na po natin sa ating mga breeding pen. Kasama na pong gagamitin natin ang mga dumalagang ito. Ito naman po yung ating matatandang mga inahin. Yan po, kasama yung kanilang mga biik. Kaya feeding time na rin po ng ating mga biik. At ito nga po, dito pinakakain na ipakita ko na ano nakaraan sa inyo. Lulusot sila dyan sa bakal ng ating gestating pen. Yung mga inahin po, iwan sa labas. At may bago na po tayong umanak. Lima po yung naging anak niya. Lalapitan ko po mamaya para mas makita niyo yung mga biik. Yan. So ito pong mga biik natin ito ay pang-awat na. At dahil may umanak na dyan, iaawatin na po talaga ang mga ito. Total, yan po, malakas nang kumain ng sapal na may feeds para po hindi sila makiagaw sa gatas ng bagong anak na yon. Kasi sa umpisa po, hindi makakalapit yung mga yan at mabangis po yung nanay. Pag may nalapit na malaki-laking biik, aawayin niya po. Pero pag nagtagal-tagal po, pag mga two weeks na yung kanyang mga anak, hindi na po masyadong mabangis yung nanay, kaya yung malalaking yan, nakakadede rin po, aagawin yung gatas na para sa mga bagong biik. So yun po ang dahilan kaya pag may malalaking biik ay ikinukulong namin yung bagong anak or yung mga malalaking biik nga po ang ating aalisin na kung malalakas na pong kumain. Ito po si third, ang ating bulugan kasama ng ating mga matatandang inahin dito sa Pen one. At yung pong kasunod nating bulugan ay nandun naman sa kabilang pen. Kaya po may pag-itan tayong pen para po hindi sila nag-aaway. Kasi po pag ang pag-itan natin ay yan lang mesh wire, nagsasabong po ng husto ang ating mga bulugan at ang hirap pong awatin. So yan po yung ating walong biik dito. Nakain pa. Binibigyan din lang po ng paunti-unti para hindi inaagaw ng kambing. Tulad po niyan, ubos halos nila yung kanilang pagkain. Yan po, nakaamoy ito, kaya po nalapit dyan sa bakod dahil yung pong umanak natin doon, tatlong araw na yata o apat na araw ngayon, naglalabas po ng pheromone ngayon yan na parang naglalandi siya kahit na hindi po naglalandi yung baboy. Yun po ang aking napansin na three to four days, kuminsan to two days lang after na manganak, yung pong bulugan ay lalapit sa ating mga inahin. At yung inahin naman po ay nagpapakasta. Pero yun po ay hindi nagbubunga ng pagbubuntis. Hindi po naglalaman. So sayang po yung similya ng ating barako at sayang din po yung mga biik na kung minsan ay kanilang naaapakan sa pagpipilit uh, po ng barako na makasampa sa ating inahin. Kaya po ang ginagawa nga namin ngayon, hindi na namin pinagtatabi yung mga bulugan. Pag po gumalaw ang isang pe, ang pen, yung pong kasunod ay gagalaw din para hindi po sila magtabi.
So ito po ay temporary setting lang. Ito pong area ito ang magiging area nila ng tag-ulan. Ito po ang kanilang magiging area ng tag-init. Kaya kumpleto po tayo dito. May painuman, may paliguan po sila dito, at nandito po sa unahan ang pakainan. Ito naman po, may pakainan lang tayo, wala pa po tayong painuman. So dito po ay gagawa kami ng painuman para sa mga inahin at para sa mga biik. Dito po, kumpleto na ang ating gamit. May painuman po para sa biik, may painuman na rin po para sa mga inahin. Yung kabilang pen po, kung nasan ngayon yung ating mga uh, alaga, ganun din po yan, kumpleto na po yan. May painuman po yan ng biik at inahin. Wala pong paliguan yan kasi uh, yan ang ating magiging rainy season pen para sa ating mga alaga. Kaya lang po tumawid yung ating mga alaga ngayon ay may construction nga tayo doon po sa dating pen ng mga ito, at para nga hindi magdikit yung ating mga alaga ay itinawid din namin yung kabila. So dito po, kumpleto na ang gamit natin. Doon po sa kabilang pen na bakante ngayon ay ginagawa na ang ating painuman para po sa mga inahin, painuman din po para sa mga biik, at pakainan po para sa ating mga inahin din. So yan po ang ating uh, project ngayon para magamit na natin ng full utilization itong ating unahang bahagi. So ganyan po ang ating magiging setup at ito po muna ang ating gagamitin. Yung pong dating second breeding pen ay hindi ko na po muna gagamitin gawa ng dun nga po tayo maraming namatay na mga inahin at mga palakihin. Hindi pa po naawat yung ating mga alaga noon. Marami po tayong namatay na mga alaga doon. So, ito po muna ang ating pag-uukulan ng panahon, ang paggawa dito sa pen na ito. Pati po paliguan, magtatayo tayo ng paliguan nila dun sa may likod para po may silungan ang at ay may pampalamig ang ating mga alaga pag tag-init, dahil ito po ang kanilang magiging rainy season ay dry season pen. Dahil dito po ay mas maraming halaman, so mas presko po kahit na tag-init.
Ito naman po yung ating unang kinunan. Nakain pa po sila. So paunti-unti rin lang po ang bigay para maubos nila. At ito po yung ating matandang inahin na umanak. Yan po, tatatlo yung kita niyang biik. Lima po yan. Pito po yung kanyang naging anak. Uh, mummified po yung dalawang lumabas. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.